Formal na isinagawa ng Ministry of Social Services and Development ang inauguration ng Bayt Al Amal o Bahay Pag-asa sa bayan ng Parang sa Maguindanao del Norte. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Buo ang suporta ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura sa Bayt Al Amal o Bahay Pag-asa na isang pasilidad na nagbibigay ng proteksyon at transformative interventions sa mga tinutukoy na children in conflict with the law. Itinayo ito ng Ministry of Social Services and Development sa Barangay Magsaysay sa bayan ng Parang sa Maguindanao del Norte. Sa kanyang mensahe na ibinigay ni Chief of Staff Bai Shahida Mastura, sinusuportahan umano ng probinsya ang katulad ng mga proyekto bilang pangangalaga sa kapakanan ng mga bata. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.